Kamusta mga orb? For today's video, samahan nyo ako orb dahil si-celebrate natin ang araw ng mga puso.
Ganda, guys.
No bashing.
No bashing.
Lalabas tayo orb, bibisitahin natin ang bagong bahay ng tropa.
Open your eyes. Say one, two, three.
Samahan nyo din ako orb, mag-work pansamantala kasama ang aking pamilya. At tunghayan nyo sa video na to orb, ang pagsasamahan at pagmamahalan ng tunay na kaibigan at pamilya.
May taxi, may sakay.
At may surprise pala ako sa inyo mga orb. Simulan na natin sa surprise orbs. Let's go!
Yan mga orbs. Good day. So ngayon, magpapakalbo na ako. Wow! Papakalbo na ako! Papakalbo na ako! Papakalbo na ako. Grrr. Yon mga orbs. Ngayon, papakalbo na tayo. <laughs> Yon. So, tingnan mo yung book ko. Kaya ba natin to? Papakalbo na ako. Let's go! Kaya natin to. Let it go, pare. Let it go! Kaya malapit na tayo sa barbershop. Yeah, magkano pag ano yan? Skinhead. one hundred.
Tahimik lang yan, pero kinakabahan na yan. Magulo ang isip niyan. Next ka na dyan, kuya. Kalbo ka na mamaya.
Nanay ko, nung nakaraan, nagbagyo kami, nadulas dun.
Oo, oh,
Ang bagsak niya pag ganun, eh may edad na, buti dito. Kaso binigyan siya lang siya ng ganun lang na nakapix, hindi na niya pwedeng igalaw.
Oh,
One month, nakaganon lang siya.
Nakita dyan ni kuya yung bali ko eh. Kaya nagkwento din siya ng karanasan niya. Pero magulo ang isip ko niyan. Parang gusto ko umatras niyan. Pero yan, inubad na. Papakalbo na yan. <laughs> Siya nga pala mga orb. Ang dahilan pala kung bakit maaga ako napanot. Sa lahi kasi namin mga orb, sa side ng airmat ko. Halos lahat kami ng mga lalaki panot. Tito ko, hanggang sa mga pinsan ko. Yun lang naman, ang dahilan ng lahat.
Okay.
Wow!
Kung ikaw ay ride or die, mapapasatin ang lahat.
Yun, natapos din mga orb. Bagay naman mga orb, di ba? Comment down below kung bagay mga orb.
Sa pagising mo o ano?
Parang ano yung ano mo dito? Ano po, punong braso? Ay? Oo, katuwaan lang. Ay, may pa-premyo pala. Christmas party dito sa may building.
Hmm, punong braso.
Oo. <laughs> Nadali. Yun, kalbo na tayo. Pero pangalan mo kuya?
A J po.
A J, yun. Yun, nagkalbo sa atin, si Kuya A J. <laughs> Thank you, Kuya A J, ah. Uh, next time ulit, sa'yo na ako papakalbo.
Sige. Thank you.
<laughs> Tama. Yun mga orb, kalbo na tayo. Bagay, no? Bagay, bagay.
Siya pala yung tita kong na-stroke. Kaya ganyan siya magsalita.
Kalbo! Lolo Calbs! Lolo Calbs! Calbs. Ayun o, nasinag oh. <laughs> Okay lang. Okay lang, no? Bagay na eh. Kasi nung dati, ano eh, di ba? Ang payat ko nun eh. Para akong ano nun, para akong alien nun. Ngayon, okay naman. Okay naman.
La!
<laughs> Hola, kamusta? Bakit?
Mas maganda sa'yo yung kalbo.
Di ba?
Hmm. Mas bagay.
Hola, kamusta?
Oo, panibago.
<laughs> Tatuan mo na ako. Tatuan. Tatuan mo na ako ulit. Sa ulo.
Sa ulo?
Hmm. Hola, kamusta, amigo? Parang Mexicano, no?
Kanina, kanina?
Ha?
Kanina?
Oo.
Wow, mas ano?
Di ba? Yon, good morning mga orb. So ngayong araw, uh, is February eleven. Ay, twelve. twelve ata. So ngayon, magtatrabaho ako ngayon sa flower shop. Para malabo. Ayan, tinan mo. So ngayon kalbo na ako. So orb na talaga yung tawag niya sa akin. Kasi ayan, may orb na. Orb. Ayun. Good morning. So ngayon, alas siyete ng umaga. So may work tayong tinanggap bilang encoder. So, so tara, samahan niyo ako ngayong araw na to. Let's go. Yan, papunta na kami sa seven eleven. Kasama ko pala yung airmat ko tsaka papa.
Kasama din pala namin si tita.
Walang taxi.
Walang taxi. May taxi, may sakay.
Yan, kasama ko si mama, si tita, si papa. All force kami. Family work. Family job.
Malugay. Mabagal yan dyan.
At dumating na kami sa destination orb. Malapit lang din to, sa Makati lang. Mga ten minutes lang ang biniyahe namin mga orb. Trabaho ko pala dyan mga orb, nag-e-encode lang ako. Tsaka si Papa, siya yung nagbabox. Si Mama naman, siya ang humaharap sa mga customers. Magaling kayo si Mama mang sales talk.
Mga estudyante, tapos yung kasi sementeryo, bumibili din sila tapos ilagay nila dun sa mga kahit namatay na, di ba? Lagyan pa rin nila ng ano.
Nagpa-snacks muna si boss, kaya tamang kwentuhan muna kami ng katrabaho ko. February twelve pa lang naman, kaya wala pa masyadong customers. At halos lahat ng orders sa fourteen pa i-deliver.
Yan mga orb. Sa labas muna tayo. So nandito tayo ngayon sa Makati to eh, pero parang ano na siya. Ayan. Parang boundary na siya ng Makati tsaka Manila. Ayan yung shop. So sa labas muna tayo kasi malamig doon. Ayun oh, binatog oh. Wala pa naman tayo i-encode. Yan. Eh, nakita nyo, kasama yung pamilya ko. Kaibigan ni Ermat nung may-ari ng flower shop na to. Eh, ano nga, February fourteen. Kaya talagang in demand to. Flowers. Let's go. So, encoder tayo dito. So, hanggang fourteen kami dito ngayon. twelve ngayon. Kaya, let's go. Yon mga orb. So, we have a free dinner. Free dinner. Thank you, Kuya Larry, the owner of uh, City Flora. Like niyo yung website nila. Ay, dito na tayo sa bahay. Nakauwi na tayo mga orb. Orby! Kapag encode naman tayo ng maayos. Day one kanina. Hanggang day three yun. Hanggang Saturday. Eh, Friday. Hanggang Friday yun. Araw ng mga puso, mga orb. Maaga pa kami bukas ulit. So, uh, okay naman. Medyo sumakit lang yung likod ko mga orb. Sa kanan. Ewan ko, baka kasi mabilis kasi ako mangalay. Ganun. Parang dahil din dito sa fracture ko siguro. Sa konektang ugat. Okay, sabi sa akin ni Kuya kanina, parang ano daw to eh, sa baga. Pero wag naman sana. Pero feeling ko sa fracture ko to.
Sa buhay mga orb, hindi lahat ay nagsisimula sa itaas.
Hindi lahat ay pinanganak na mayaman. Hindi lahat ay may koneksyon. Hindi lahat ay may madali at komportableng landas. Dahil ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa kung saan ka nagsimula, kundi sa kung paano mo hinubog ang iyong sarili, ang tiyaga mo, ang sipag mo, ang diskarte at determinasyon mo. Dahil ang tunay na tagumpay ay para sa may mga pangarap, para sa mga hindi sumusuko, at para sa mga bumabangon sa bawat pagkadapa. Kinabukasan,
Yun mga orb. So, ay pag-date tayo. Special ang araw na to. Kasi makaka-date natin mga kaibigan natin. Ang makaka-date ko, mga kaibigan ko. Diba? Special to. Pupunta tayo sa bagong bahay ng tropa. Eh, matagal-tagal din hindi ko sila nakakasama eh. Kaya miss ko na sila. So dadalawin natin sila mga orb. So magko-commute lang tayo. Commute lang tayo. Bali mag-L R T ako. Subukan natin yung bagong L R T. Bagong gawa. Bagong gawang stasyon. Lang muna tayo. So ang ganapan ngayon. O, clip lang muna tayo. Ay dadaan pa muna tayo sa Libertad mga orb kasi papaayos ko yung ano ko. Sa Pasay Mall. Papaayos ko yung battery ko. Sira eh. Peke yung nabili. Namamatay-matay. So papalitan natin ang lumang battery ko. Special Valentine's Day. Dito na tayo sa Libertad mga orb. Ano, dalawang beses nasunog to eh. Ayan.
Boss Chris!
Ah, putang ina mo.
Pre, tangina. Wala, sira yung battery ko, pre. Palit ko ulit yung luma ko.
Bumili ka na lang kasi putang ina.
Paano magkano ba yun?
Ang mura-mura ng battery. Ano yan? Yung trip mo.
Wala. Nishoot ko lang, babiyahe ako eh.
Oo, eh, bakit pati dito? Di ka pa naman na nasa mo.
Okay lang yun, papaayos ko yung, papaayos ko yung battery.
Punta ka muna, boy. Mura lang naman battery, boy, ah. seven hundred lang, ah.
seven hundred?
Oo, magandang klase na.
Saka na.
Pag na, pahirapan mo na ako. Bumili ka na lang. Akyat ka sa taas. May bilihan dyan. Bumili ka na lang. Taga kaysa masira yung cellphone mo. Mamaya masira ang display niya. Sabihin mo, okay pa to. Mahirap yung tanggal kabit ng L C D.
Saan?
Bye.
Saan dito?
Sa taas.
Okay, bibili ako ah.
Bumili ka para maayos sa atin.
Okay.
Huwag ka na magtipid.
<laughs>
Cellphone mo naman ito.
Saan kaya? Hi, te. May battery kayo ng ano, te? Ng iPhone X S Max. Yun oh. Kala mo, bilihan ng pabango ah. Bilihan ng ano to, ng battery. Magkano yun, te?
Thousand.
two thousand yun.
Like kasi yun ang...
Wala yung tag seven hundred daw.
Wala, baka na yung nakabox yun. Wala kami nakabox.
Magkano yun?
Thousand.
two thousand? one thousand? Ah.
Alam mo, two thousand?
Hindi, seven hundred daw eh.
Wala ba kayong nakabox yun? Wala kami na. Doon sa kabila.
Saan?
Kabilang mall.
Dito?
Sa kabilang mall.
Ah, kabilang mall? Sige. Thank you. three hundred din yun, orb, di ba? Dito tayo galing, oh. Dito naman tayo sa kabilang mall. Tet, may battery kayo ng X S Max?
Tayo ang gagawa na.
Mm, dun sa kabila. Tag yung tag seven hundred daw. seven fifty. Fix na yun. Sige, te. Baka sa'yo yung fifty dun eh. Sige.
Ha?
Sige, te. Pwede Gcash, te. Puno na. Eh, thank you ah. Shout out ko.
Thank you.
<laughs> Yun, nakabili na tayo. Balik tayo dun. Kay Chris. Boss Chris! Kabili na ako. Ayun, pogi-pogi oh.
Bumili ka na.
Doon ako bumili sa Pure Gold. Dalawa pala klase nun.
Sabi ko sa'yo eh. Akala mo binibiro kita.
Ah, wait lang, cellphone ko.
Akala mo binibiro kita.
Hindi ah. Ako bibiruin mo. Tignan mo naman kalagayan ko, tol.
Magkano doon sa kabila?
Ayan ah.
Magkano sa kabila?
seven fifty.
Oo, oh, tama, mahaba pa nga bigay ko sa'yo.
seven hundred.
Oh. <laughs>
Yan. Promote ko na lang yung store mo, bro, ah.
Tingnan mo, magbabayad ka pa rin. Buena mano ka.
<laughs> Ah, pinamano ba ako?
Oo.
Yan, oh. Punta tayo dito sa...
Gusto mo mag-promote ng mga ano, libre, sa gabi ka pumunta, boy.
Ah, sige. <laughs> Yan, oh, punta tayo dito. Cellphone repair. Dito lang sa Pasay Mall. Punta na kayo dito. Ganda ng setup mo dito, boss.
Ayusin ko pa ito, par. Lalagyan pa natin ito ng ganito dito. Or tataasan natin.
Ano, nagpaplano na.
Dito.
Maraming salamat, Boss Chris.
Ganyan, no?
Labor lang ang binayaran ko. Iba talaga pag may kakilala ka. Lakas ko sa'yo, boss. Kaya kayo kung may mga sira kayong cellphone or laptop, kay Chris na kayo pumunta. Hindi lang basta technician yan. Nakapag-aral yan.
Bye-bye. <laughs> Ingat. Yun, tapos na mga orb. So, punta na tayo. Punta na tayo sa L P. Sa Safe House L P. Let's go. Yun, dito na tayo sa L R T. Pakita natin to para sakay tayo sa P W D. <laughs> Bagong ano. Saan kaya ako baba? Eh pag S M Sucat. Yun, nakita naman ni ate na parang may bali ako. Dito tayo sa P W D. So, papunta sa Las Piñas, Doctor Santos Station. Diyan tayo galing kanina. Yan. Diyan tayo nagpagawa kay Chris. Dito tayo bumili ng yun eh. Bago. Mia Station. Mia Cal. Pag dito, pag ano, mga pa-coastal. Cavite.
Ay, dito. Ayun, Asia World. Asia World. Dito pag P I T X.
Gago, angas.
Ay, Ninoy Aquino pala to. Ah, dito sa mga airport, pare. Ayun na yung S M Sucat.
Yun, dito na tayo.
This next song is from Ben and Ben, and I'm
Yan, dito na tayo. Bubuk na ako para ano, ayun yung S M Sucat eh. Book na ako ng Move It. Actually, lobot na ako niyan dahil bago lang yung battery ko. Kaya naghabal na lang ako. Yun, nakasakay na tayo. Ano ka ba yan? Joyride ka ba yan?
Joyride Move It. Kaso parehas lang, walang napasok na booking.
Ayun oh.
Pumapasok na booking sa amin nasa loob, mga nasa labas.
Oo.
Tapos pag nasa labas kami, mapasok nasa loob.
Yun, in-update na natin yung mga tropa doon. Papunta na tayo.
Masali ka?
Hindi. Ano, kat- katuwaan lang.
Ah, lang. Katuwaan lang.
Pero may premyo. Ayun, nadali ako.
Ganun talaga pag nagkakatuwaan, hindi naman maiwasan yun eh.
Um, yeah. Oo.
Thank you, sir.
Thank you, ah.
Hindi, sir.
So, nandito na tayo sa safe house. Las Piñas, pare. Ito yung bagong bahay ng tropa. Dati nakapunta na ako dito, hindi pa ginagawa to. Ano pa lang. On renovation. Ay, on, ongoing pa lang. Ang, uh, so, ayun, special ang araw na to dahil ngayon lang wala sila makikita ulit. Ayun, nag-trespass na ako. Akit na tayo. Pasok na ako. At ayun. Ano dito na nga yan. Daming tsinelas oh. Password to, di password to. Password? Password.
What up?
Eh! <laughs> Hello.
Ako'y naglalakbay, nalulumbay at napapaisip.
Puta, ano pala dito?
Kailangan ko ng kaakbay, paabot, paabot, paabot sa panaginip.
Recording house. Basta. Okay lang.
Pagising sa katotohanan, huwag mainip, huwag mainggit.
Ano na, ito na. Gumagana, gana, gana.
Kilos kaysa salita, matuto sumabay, huwag ka nang umidlip.
<laughs> Tiga! Basta.
Hey!
Gigisingin ng umaga, tuloy umaga, diretso lang, hindi tumatama.
What up? Namiss kita, GoPro.
Yo.
Andito yung
Yo, what up, GoPro?
Nasa ano?
tropa na si Kubro.
Nagpa-practice lang kami dito kahit sintonado po. What up?
Nasa work ka?
What up, Burbs? Musta, kumusta, tol?
Ayos lang.
Kumusta kayo?
Mukhang di ko na makamayan yung ano niya, gago.
Ito.
At least wala, hindi na kailangan ng pang benta-benta. Kaya mo na asistahan, no?
Oo, oh, buti
Oo.
Ah,
okay na.
Yan, bago yan.
naasistahan mo na siya, na Maano pa lang, nagluluto-luto pa lang. Pero sintonado pa ako, yan, papaos eh.
Naluto pa lang. Galingan nyo yan ha, galingan nyo ha.
Ah, paos na, papaos pa, paos pa, paos pa.
Inspirational to para sa din to.
Uy, ako manager dito.
Hindi ka nakikita niyan?
Uy, video mo yung manager, Min.
Ano yung manager?
Manager, oh.
Eh, yung manager namin, bossing.
Eh.
Talaga.
Ay. <laughs> Pakain-kain lang. First time ko pre, sumakay sa L R T.
Yeah.
Okay na.
Totoo ba? Oo. Hindi, I mean, first time ko yung ano, yung mga bagong station. Oo.
Marami kang makakasabay sa iyong paglalakbay, sulit ang bawat hinto.
Hindi. May ano, baka di pa kayo kumakain.
Minsan nga di mapalagay, tinitiis ang aray, makuha ang ginto.
Oh, bibigyan ko ng isa.
Lalakbay habang kaakbay, palayo sa gulo, patungong paraiso.
Eh. Minsan ako'y naglalakbay, nalulumbay at napapaisip.
Hey, hey.
Kailangan ko ng kaakbay, paabot, pasagip sa panaginip. Woo! Magising sa katotohanan, huwag ka mainip, huwag ka mainggit.
Ano nangyari kami? Wala na, okay na yan.
Kilos kaysa salita, matutong sumabay, huwag ka nang
Healing na healing.
Hey, hey.
umidlip. Yo. Ewan pa eh, pero ano pa.
Huwag ka na umidlip.
Ay.
Kailangan ko pa ng ano.
Ba't huwag ka nang umidlip? Dapat huwag ka nang matulog.
Yo, tama. Oo nga. Huwag ka, hindi, huwag ka nang umidlip.
Huwag ka nang matulog.
Sumabay, huwag ka nang umidlip.
Ah.
Hindi. Ah, oo nga, sa bagay, kailangan ko rin ng idlip eh. Pwede, pwede. Oo nga, baka baka mamaya mapuyat ka. Baka baka.
Lang? Matulog dapat.
Power nap lang.
Power nap lang. Kailangan ko din ng power nap.
Dito?
Tama. We have a special guest from our guest of honor.
Tulog!
Ayan, special guest.
Open your eyes. Say one, two, three.
Morning! Okay naman, nagagalaw ka na. Ay, Josh. Hello! Cutie booty booty. Mga Spider-Man ah. Eto, nagagalaw ko na. Ay, tulog pa to. Mamaya pa yan. Ayan. Pag ano lang, house tour lang ako. <laughs> Sleep lang kayo dyan. Ha? <laughs> Sige. Saan ba lalagay yun? Ah, dito? Ah, ito. Ah, oo nga.
Tala, bibihira ng patulan ng walang katuturan.
Sige.
Kung walang matututunan ay aking aalisan.
Tulog pa sa'yo.
Gusto
Ito ang bagong bahay.
pasahan kaalaman, paangat ng hilahan. Hanggang kailan kaya andar ng biyahe na to?
Yan o.
Kung hanggang bukas na lang ba, ano ang gagawin mo?
Dito lalagay yung ano eh. May
Iisipin mo
Galing naman.
gagawin ako dito.
pa ba ang tingin ng iba?
Oo nga.
Kung iisa lang din naman patutunguhan mo pa.
Dito lalagay yung mosaic.
Ah! Tangina!
Malayo man ang biyahe.
Ay, ay, huwag na ako ito.
Ito ang...
Ang ina, grabe yun, Matt. Ang ina, galing mo talaga. Ang galing mo talaga.
Ay, tulog ang mga tropa. Ay, hindi. Ay, ay, sorry.
Okay na, ina.
Ginising.
Tagos!
Ayan, dito ang ano, ang...
Galing, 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 galing.
Itong sulat ko na to, part, tatlong buhay na to ng
Ang bagong man cave.
unang sulat ko nito, two years old.
Yan. Tulog pa sila.
Nag-base na ako.
Tulog lang kayo dyan.
Naglalakad lang ako galing office. Pumunta ako sa work ni Jello sa Vietnamese restaurant.
Ito ang C R.
Pagbalik ko, nakita ko sa kalye, merong food panda, ginanon ako.
Wow, ganda ng C R.
Parang bata ko, nakain siya. Tapos naglalakad, nahingi ng direksyon.
Maganda ng C R.
Tapos parang tangina, ang sarap isulat nito, ganun yung nasa isip ko ba. Tapos,
Isa pa, isa pa nga diretso, isa pa nga diretso. Ang ina. Sige, isa pa nga, isa pa isang diretso, live.
yeah, sige, sige.
Yan ah.
Sige,
Terrace.
yeah.
May sulat ka rin, di ba siya?
Oo.
Pang rapper lang, pang rapper lang.
Oo, oo, susulat na nga sa freestyle nga.
Ay ayaw man ng biyahe ay
Ganda dito. Ay! Nandito pala si Champi! Champi! Bagong ligo, Champi. Hmm, di ka na natawag dyan, Champi ah. Sarado natin. Ito ang ating new kitchen. Our new kitchen. Yon, ito ang bagong safe house. Let's go.
Spider-Man bigla.
Yon, kain muna tayo mga orb.
Bigla soft boy ah.
Thank you, mother.
Bigla.
<laughs> Adobo ni Ate Ga. Ako pala hindi kumakain eh. Ay!
Nag-video call ka ba?
Oo. Uh, paalam mo nga kanina, may date ako eh.
May ano, may?
May date ako.
May, isipin ko may sigat yan. Camera.
Okay din.
Yeah.
Oo.
Na lagi nakatingin sa'yo kahit di mo napapansin.
Ay mga God.
Ay mga guys.
Oh my God.
Hindi kasi seryoso ni God eh.
Gago. Tao lang ako. Tao lang ako, pre.
Ang saya talaga kasama ng mga kaibigan ko. Kahit na matagal na kami hindi nagkita-kita, andun pa rin yung lalim ng koneksyon. Minalas-malas man tayo, sunerte naman ako sa mga kaibigan ko. Ang buhay ay isang mahabang paglalakbay. At sa paglalakbay na ito, maraming taong dadaan. Marami kang makikilala, ngunit hindi lahat ay mananatili. Ang tunay na kaibigan ay hindi batay sa kayamanan. Hindi nasusukat sa posisyon o estado sa buhay. Hindi mo kailangan maging makapangyarihan para mahalin ka nila dahil mahal ka nila kahit sino ka pa. Sila ang kasama mo sa saya at sa lungkot, sa tagumpay at sa kabiguan. Sa mga panahong walang natitirang iba, sila ang hindi lumalayo. Ang tunay na kaibigan ay hindi kailanman nagbibilang ng utang na loob dahil ang totoo, ang pagkakaibigan ay hindi isang transaksyon, kundi isang biyaya. Isang koneksyon na hindi matitinag ng oras o distansya. Kaya kung may isang taong nananatili sa tabi mo na hindi nakatingin sa kung anong meron ka, kundi sa kung sino ka talaga, huwag mo siyang papakawalan, orb, dahil ang tunay na yaman sa mundong ito ay hindi ang ginto o pera, kundi ang isang kaibigang handang mahalin ka, anuman ang mangyari.